Kumusta pasok ng twenty twenty-four sa'yo?
Ah, so far so far okey naman. Ah, maraming work outside. I mean like like mga raket kung tawagin.
Mm.
So dun po ako busy ngayon and, ah, yeah, that's it. Ah, mas mas okey kasi hawak ko yung oras ko ngayon, eh.
Ah, okey. So hindi ka na masyado sa television ngayon ba?
Well, wala pa, wala pang wala pang binibigay sa'kin. So dun muna tayo sa ano, sa sa outside work at, ah, kasi hindi ako puwedeng ano, eh, mag-relax unlike before na ako lang, I can
Mm.
Mhm.
relax. But now kasi siyempre meron akong anak, may asawa.
Okey. Are you still exclusively kay G M A?
Ah, yes.
Ah, yes, okey. Um, ano yung outside work na, ah, ginagawa mo, dancing?
Ah, well, no, sometimes dancing and uh, most of the time yung celebrity basketball.
Ah, okey. You are enjoying your fatherhood.
Hmm.
Kitang-kita namin ang mga videos, photos mo with with your son. How are you enjoying fatherhood? Ilang taon na siya ngayon?
Ah, almost three, turning three this January, this month actually.
Okey.
Siyempre masaya, masarap ng feeling kasi parang sabi ko nga dun sa ka kausap ko kanina, sa kaibigan ko kanina, sabi ko 'pag nag-asawa ka at nagkaanak ka pala, dun palang dun mo palang malalaman yung totoong responsibility ng buhay or sa buhay.
Oo. Okey, oo.
So parang dun palang pumapasok talaga yung totoong responsibility at, ah, yung pagiging totoong seryoso ka na sa buhay.
Oo. Okey. Ano ang moments niyo na kayong dalawa lang? Ano yung enjoy na enjoy mong gawin niyo?
Um, actually lahat naman, pero mostly siguro 'pag nagkukulitan kami kasi siyempre lalaki yung anak ko, so mas more on maka-mommy. So, eh, ako yung medyo ano ko, eh, medyo clingy ako na tatay, eh.
Ah, okey.
So hinahalikan ko siya, ah, maya't maya ta's nagagalit siya, pipikon siya. So ako naman siyempre pipikunin ko siya lagi.
Oo.
So yun, yung mga gano'ng klaseng kulitan mga
Nakikita mo rin ba siya na fu in the future magsho-show business kasi ang gwapo niya.
Um, ah, ako po ang sabi ko, ah, hin hindi ko siya papayagan muna mag-showbiz. Ang gusto ko is matapos niya muna yung college niya kasi yun yung hindi ko nagawa. Then after that, he can do whatever he wants to do.
Okey.
Hmm. Mark, medyo ma marami kang nagagawa outside showbiz, yung ah, hindi mo ba nami-miss yung acting, yung ginagawa mo dati, performing?
Yeah. Ah ah, performing, I I can still perform naman outside, pero like sa sa acting, I'm still I'm actually I'm just waiting for for, ah, a soap or a work from G M A.
Okey.
Kaya hindi hindi naman ako yung ayoko na kasing parang mangulit.
Mhm.
Kasi nga 'pag nangulit ako, it's it it only means mag-aantay pa rin ako, 'di ba? So talagang kumikilos ako for work kasi parang hindi ako puwedeng, ah, walang ma-provide sa pamilya ko. Ayoko naman na na magutom ang mag-ina ko, 'di ba?
Oo.
So kung magka sakaling magkaroon ako ng project with G M A, di oh, very good, mas okey, 'di ba? Pero sa ngayon na wala pa, hindi ko naman na iniisip yun parang or para para problemahin ko pa yun.
Mm, pero hindi ka naiinip?
Oo.
Ah, that's why I have outside work. Ayan, biyahe-biyahe dito and and I ah, I love driving ngayon na mag-isa papunta sa work.
Oo.
Like mga Batangas, Nueva Ecija. So yun, yun yung ginagawa ko ngayon.
Pero okey naman ang like kumbaga hindi gano'n ka-regular yung trabaho sa television pero okey naman kayo as family, wala namang wala namang hirap na dinadanas?
Yeah, yes, opo naman, opo naman. Eh kumbaga, ah, siguro maramdaman ko na hindi kami okey kung di ako kumikilos and hindi ako magtrabaho, 'di ba?
Oo.
Pero like itong New Year lang, January one, pap bumiyahe ako ng Dakak, 'di ba? New Year, 'di ba?
Oh, good.
So
At least, 'di ba?
Yes.
Okey, thank you, Mark.
Salamat po.
Thank you, Mark. Thank you.